Uh, by the time na magka-family, mas focus ko yung family ko. And then,
Girlfriend ka ba din, ano, ibig sabihin, maglalaylo ka sa showbiz para
ah, ako po, parang na- ganun ko po siya iniisip.
Bakit?
Yes.
Hindi mo kayang pagsabayin both.
Ah, hindi po. Kasi may mako-compromise po ako and right
Tatlong taong nakakalipas noong na-interview ang aktor ng mga netizens patungkol sa kung ano ang magiging pananaw niya kapag siya'y nakahanap na ng babaeng papakasalan niya. Dito ay pinili ng aktor na unahin ang pamilya bago ang kanyang career. Handa daw niyang i-give up ang kanyang career para sa kanyang future wife at anak. Pinuri ng mga fans si Alden sa kanyang dedikasyon na manatili sa puder ng kanyang magiging asawa at anak at gustong malagay sa tahimik na pamumuhay dahil bibihira na lang talaga ang mga artista na ganito ang mindset. Dahil sa bidyong ito ay biglang napaisip ang mga fans na baka si Kathryn Bernardo na ang kanyang inaantay. Bali-balita kasi na nagsisimula ng manligaw si Alden kay Kathryn. Umusbong ang balita na to noong lumabas ang kanilang sweet moment sa birthday ni Kathryn. Sila ay tinutukso ng kanilang mga kaibigan dahil kung umasta sila ay parang magjowa na. Isa ding proof ang litrato ni Alden na kasama ang pamilya ni Kathryn sa housewarming party ng aktres. Sa edad ni Alden ay halatang asawa na talaga ang kanyang hinahanap. Wife material rin kasi si Kathryn kaya naman perfect na perfect sila sa isa't isa.